Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, Ate Vhenz Vlog! For today's video, pupunta tayo sa CHAOZHOU Railway Park. Ayan, marami tayong makikita dyan sa... So tara na guys, punta na tayo!
Ang cute.
Ay, mga ano.
Ay, ang cute. Oh, yung pa.
Hindi na ako sumakay noon.
Ano yan? Kahit sasakay ka sa mga ganyan, libre na yan.
eighty ata yun.
Ah, may bayad pa yan. Ah, may bayad pa. Teka lang, binibidyohan ko. <laughs> Ito pa, oh. Meron pa siyang train. Yun pa yung train niya, guys. Ayun. Hmm. Ang laki ng baboy. <laughs> Ang laki ng baboy, guys.
Ay, dito tayo. Tingin tayo ng ano. May upuan. Mamaya.
Lalaki na.
Na naman tayo. Ayun yung mga car. Be, marumi siya. Ang puti.
Ay, ang dumi. Ay, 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 ay. Yun. Napos, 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 napos. Mayo, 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 mayo. Mm, nahahawakan pala. Ay, tumatain na.
Ay, tumatay na. So, andito na kami sa park. Dito kami mag-aantay hanggang ano, ikutin namin. Oy, be, ayusin mo. Baka kagatin ka. Alam mo, try mo dito, oh. Ang ganda dyan.
Ayaw ko.
Upo, ah.
Ayaw ko.
Ayaw mo? Mami, ikot tayo doon. Mainit pa. Oh, yun. Nag-video siya.
Mga, nanunuklaw ka ba?
Dalawa lang kami. Ito, Taiwan ito. Ayun. Tambay muna kami doon. Napakainit. Ay, hindi ba masyadong init, no? Pero okay lang.
Ang kangku ayo. <laughs> Liit.
Eh,
Daming baboy, guys. Mm. Nakakalat lang sila dito. Mm. Mga kambing, mga baboy, yan o.
Mamaya ikutan, ikutan natin to.
Mm.
Oh, matigas pala to. Noon, dito, dito kami, pumupunta ako doon, no, sa tulay. Hindi ka pwedeng mag, ano na magchinelas, mag-iwan ka.
Mm.
Bibi, magpipicture tayo mamaya.
Mm, sige. Mm.
Tapos may cart pa doon. Hindi kami nakaano, kabina noon eh.
Oh.
Pumunta kami dito kasi pumunta kami dito. Nagpunta kami sa Thousand Buddha noon. Tapos nagkita lang kami ni Michelle dito. Hindi pa ako nakapunta doon, no.
Mm.
Ito mo.
Mamaya punta tayo doon.
Oh, magpapalit ako, magti-t-shirt ako, tapos mag-short ako. Maya maya, alam mo, ang lalaki ng mga papa.
Sige. Oo nga, ang laki na eh. Sunod na sunod yung kambing.
Hindi yan sunog.
<laughs> Ito pa. Hindi, sunod na sunod. <laughs> Ang laki oh, guys, ang laki. Yan, nakakawala lang sila dito.
Tuwang-tuwa sa baboy, oh.
Para siyang ano siya, yung park siya ng mga ano, mga park ng mga tawag dito.
Ayun, ang init pero okay lang.
Yan. Yung mga hayop.
Maya-maya tayo pumunta doon.
Ang laki nun oh. <laughs> Ang laki ng baboy. Park siya guys, park siya. Daming mga kambing, tas mga baboy. Ayan. Kasunod na lang. <laughs> Kasunod. <laughs> Ang dami. Ito, ang laki oh. <laughs> Ang laki. Ang laki niya. Buntis yata to.
Ang daming gansa.
Mm-mm.
Pero maulan na. Oh, laki nun. Ang laki ng isa, oh. Yan, laki. Maulan na. May nakatuwad, oh.
Ang cute ng mga gansa. <laughs> Ang laki niya oh. Ang laki-laki niya. Ang cute-cute. Ang dami nila guys.
Ang buti nga, hindi nanghabol, di ba? Yung ibang pabo, gansa, nanghabol.
Oo, sanay. Oh, gansa. Oo, sanay sila sa tao eh. Hindi na sila manghabol. Ang cute-cute niya oh. Tingnan mo. Ala. Ay, ba't hindi ka gumagalaw? Gumalaw ka.
Umuulan kasi, kaya medyo naano sila. Ano itong tumutulo?
Ah. <laughs> Ang cute. Ang cute guys. Oh, tapos naglangoy-langoy yan sila doon. Ayun pa, ang liliit. Oh, mga anak nila. Oh. Ayun, ang cute-cute. Ang liliit ng mga anak nila. Oh, mga anak-anak yan. Ayan, tatay siguro yan. Ang laki oh. Ang laki. Mm, laki niya oh.
Tuwang-tuwa sa baboy, oh. <laughs> Ayun, ang init pero okay lang. CHAOZHOU Railway Park tayo. So, ang daming tao. Mamaya-maya tayo pumunta doon dahil napakainit.